Dito tayo ngayon sa City Subdivision San Pablo City kung saan natin tikman natin yung isa sa mga pinupuntahan ng tao dito, Caven's Food House, no? At syempre, order tayo ng mga pagkain dito. Pero by the way, nandito kasama natin si Tita. Ay, ano yung pangalan mo, Tita?
Mabel po.
Ayan.
<laughs>
By the way, kasama natin si Tita Mabel. Ayan, nasa counter.
Hello po.
<laughs> Ayun, yan.
Hello, hello. Good evening.
Tita, <laughs> oh, ano ba special ng Caven's?
Actually, yan, BAT and ball. Tsaka yung bami namin.
Yun.
Yun ang mami. Tapos yung mga rice meal namin, eh, ano na rin.
Yun din ang mga mabili dito, ha.
Yes. Oh. Tsaka yung mga flowers.
Ayan.
Actually, lahat mabili eh. <laughs> Sorry.
Oo, isa lang sa tita, tanong ko lang ha, kasi habang pagdating ko kanina, lahat ng table, makakain nga nung mami, may kasamang tinapay.
But, yes.
Kasama din yun sa tinitinda nyo.
Oo. Opo, mga flying saucer actually. Flying saucer.
Ayun, flying saucer ang tawag doon.
Yes, flying saucer.
And meron ka din ng parang monay na nilalagay sa mami, sinasabay.
Yes, oo. Oo, yung plain lang siya.
Yun.
Oo.
<laughs> Bukod doon sa mga flying saucer, sa mga mami, sa BAT and BALLS, meron ka pang tapsilog, mga ganyan, no? Silog meals din.
Yes, oo, meron. Actually, may puto, hindi ko na nagawa kasi ang daming tao. Meron ako kanina first batch sold out na.
Yeah.
Pa, mga maaga pa, ubos na.
Yes. Tita Mabel, kailan nyo inumpisahan to?
1992.
Ang tagal na, ha?
Yes, 30, more than 30 years.
Grabe. Ayan, nag-umpisa ka ba ganito na kagad kalaki?
Actually, maliit lang ako. Nag-start na ako parang bangketa lang. I started for 500 pesos as an initial cap.
Okay. Wow!
Eh kasi mura lang naman ang karne before. Nag-start na ako kasi hindi ako nagturo na kasi ayoko iwanan yung mga kids.
<laughs> Opo. Opo.
Ay gusto ko talagang hands-on ako. Sabi ko, since nagmana ako sa nanay ko, mahilig magluto.
Yeah.
Sabi ko, try ko kaya.
How come nagkaroon ka ng idea sa BAT and BALLS? Sinama mo siya?
Parang ano dito sa San Pablo, BAT and ball eh.
Ayun, kilalang, yun ang magusto ng tao, ha?
Yan, oo, bat and ball.
Kaya pala, ha? Tapos, meron ko nakita rito, no? Merong small, medium, large.
Yes, may mga sizes. So by weight sila.
Aha.
Kaya may sizes, so pag small, may weight siya.
Ayun.
Pag medium, at saka large, by weight, tsaka yung BAT and ball. No? Tapos iba-iba yung sulyaw namin para ma-distinguish.
Okay.
So this is small, medium, hindi pare-pareho yung ball namin para ano.
Yun. At bukas ka ba everyday?
Oo, bukas kami. Actually, bawal ang pahinga. <laughs>
Talaga? Araw-araw bukas at 24 hours?
Yes, oo.
Grabe, no?
Unless may occasion yan, sarado.
Yeah, saka lang ka lang sasara, ha?
Oo, yan. O, pahinga naman, oo.
Ganun pala <laughs> ito. Ayun.
Oo.
Anyway, Tita Mabel, sakaling gusto nila pumunta rito, ano bang address natin dito?
This is, i-waze nyo, makikita naman, Caven's, oo. Before Caven's Mami House, so since binasa ko na sa anak ko, kami senior na ni Daddy, kasi na-aneurysm.
Cavens. Yeah.
So sa anak ko na, so ginawa niyang Caven's Food Soup House.
Yes.
Kasi soup naman talaga actually.
Ang tinitinda talaga, no?
Oo. Kasi meron iba, ayaw ng noodles.
Talagang yung sabaw tsaka meat.
Yung sa sabaw lang.
Yung parang ano lang siya.
Yung, aha.
O merong ganun na ayaw nila ng ano, ng menudo.
Okay, opo. Pwede yung ganun, ha? Pwede po.
Yes, pwede. Oo. Kung ano yung gustong kainin ng customer, yun ang kinakain nila.
Ayun, ha? Yeah. And yung sabaw, tita, unlimited yan, ha?
Oo.
Pwedeng bumalik-balik.
Oo, pwede kayong humingi ng soup. Alam nga naman sabihin ko hindi pwede.
Ay, <laughs> anyway, Tita Mabel, order na tayo, no?
Oh, eh, syempre.
Bago pa tayo. Naamoy ko yung pag binubuksan po kayong kaldero, yung aroma ng sabaw, no? Kaya, tita, bigyan mo kami ng isang pure beef mami at isang BAT and BALLS.
Ay, yeah, oo.
Lahat malalaki at special, ha?
Okay, oo. Basta kayo. Oo.
Ayun. Thank you, tita.
Ayun. Oo, meron pa naman.
Bat and ball to, no?
Yes, BAT and ball yan.
Ayun. Meron pa daw isa. So, ito na yung order natin. Tikman natin kung anong lasa nito. Sunggaban na natin yung pagkain dito sa Kevens, sa Soup Food House. Actually, ang dami kumakain at talagang kilalang kilala ang kanilang mga soup, no? Yung mga mami, BAT and BALLS. Ito BAT and BALLS, ito mami. At bigyan natin konti kalamansi muna para malaman natin. Yan. Uy. So ito yung BAT and BALLS mami nila na may noodles, may chicharon, kumpleto, no? At yan. Ito yung itlog. Sabi ni tita, best to na kinakain habang mainit yung sabaw.
Po. Kanina po yung liempo na may isang medium po na isang plain rice po.
Ah.
Kanina po sa rin po.
Parang utak eh, oh.
Sige po, liempo po. Liempo medium po.
Tak nga. At ito na yung mga BAT and BALLS, no, ginayat-gayat na. Ang lambot. Lagyan natin chili powder. Para mapapalaban tayo dito, ah. Tama-tama sa maulan na panahon. Dito po ito, San Pablo City, Laguna. Haluin na natin na mas maigi para humalo na yung mga chicharon. Okay yung lasa niya. Isa sa pinakamatatagal na mamihan dito at anumang oras talagang dadayuhin ng mga tao. La umaga hanggang gabi ito. O, sa likod ko ang dami pa rin tao. Gabi na po ngayon, ha. Nakakalimang kaldero ka ba naman araw-araw ng sinasalang? Sabaw, yung karne. Hinandaan din tayo dito, tita, nung silog meals nila. Nakita niya yung itsura, oh. Kumpleto. May saging, may gulay, itlog, vegetables, no? Healthy, healthy edition. Tapos may sabaw nitong mga mami. Wow.
Yung ibang mesa, pag nakita mo, madalas, may ganito, kapartner, na monay. <laughs> Yung monay, quality. Sobrang quality po. Ganda ng loob, no? So, diskarte dyan. Sausaw mo na yan. Siguro, masasabi natin na hindi na to tinatanong ng mga tao, talagang pinupuntahan po eh.
Sino po si
Siyempre, masarap. Dahil kumakain dito. Na-discover namin at ito nga, napuntahan. Malalambot yung laman, masarap yung lasa ng sabaw. Yung kanyang sabaw, malapot po yung style, no? No? Hindi siya malabnaw na mami yung style, no? Medyo malapot. At talagang lasang-lasa ko, habang may higop tayo ng sabaw, yung grabe yung garlic flavor niya. Hinahalo, ginisa po ito. Hindi ito basta nilaga lang, no? Ginisa ng bawang to, tsaka sibuyas. Kaya ganun yung lasa. Quality. Kung maghahanap kayo ng quality soup, no? Mami, BAT and BALLS, Beef Mami, dito San Pablo City, Laguna. Try nyo po itong Kben's Soup Food House. Napakarami pa po nilang menu dito, no? Aside from this, sa kinakain ko ngayon, marami pa kayong pwedeng pagpilian. Isa pa, nasa nakakatuwa, oh. Tignan nyo po, di ba? Sa mga ilang beses nating ulit na kumakain tayo ng lomi, mami, papakita ko sa inyo yung quality ng noodles ni Mickey. Hindi siya nagsasag, no? Masarap pa siyang kagatin. Yun. Tikman ko lang itong ano, ha. Hindi ko alam kung ano po ito, eh. Ito yata ay parang pork chop, eh. Ay parang liempo. Yo, silipin natin. Liempo. Oh, liempo nga, oh. Di ba? Liempo. Sarap. Bagay, ah. Hahanap ka ng talong. Bagong luto. Ah. Ang sarap ng talong. May lasa. Parang binudburan po ng <laughs> flavoring na ano, ng garlic. Tapos meron siyang pipino rito. On the side. Okay ah. Ang presyuhan, mga pagkain nila dito. Merong small, merong large, no, na nagre-range from 80 pesos to 125 pesos, no. Ito yung medium. Ito po yung BAT and BALLS, no. Meron pa sila ng maliit na mami.
In all honesty, ayos to. Kadayo-dayo, pwede nyo pupuntahan, no? Hindi natin ang double check yan, siyempre. At siyempre, pasalamatan natin mga nakasama natin dito, no? Na sila ate, sila tita, na nagpaunlak para matikman natin itong kanilang Kevins. Yung mga specialty nila, no? Ang BAT and BALLS at mami, beef mami. Wow. Ayan, ano pa nga ba? Para mabira ko na ng gusto to, no? Hindi natin kalimutan, 141, Aking Soul Party List, no? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat na naman. Pagsama nyo sa amin dito sa episode na ito. <laughs> Hindi ko mapigilan ito yung sinasawsaw ko eh. Ang sarap ng monay, oh. Ngayon, no? At siyempre, maraming maraming pagpapala ang dumating sa inyong lahat. Lagi po tayo mag-iingat, no? At ito, na pabago-bago ang panahon. Muulan, maaraw, no? Anyway, pagmamahal po para sa inyo lahat. Ako po ang inyong Kuya Dex, siyempre, oh. Tikman natin to, Kben's Soup Food House. Bye-bye. Bye.